So ayun guys, magpapapackage na naman tayo guys ng Cambodia. Sana all. Eh. Ayan oh, ilang piyaya yan. Bilangin natin ha. one, two, three, four, five, six. Bali, anim na balot po ito, piyaya. Para sa minamahal nating kababayan.
Kababayan. Sister-in-law mo yun?
Ay, sister-in-law ba? Sorry. Hmm.
Mm.
Nawala na yung bukas. Naputol pa. Marupok. <laughs>
Pati yung ilalim biya.
Darating na naman daw dun sa destinasyon niya. Bukas-bukas eh. Pati dito.
Oh. Huwag na masyadong ano yun dyan. Binubuksan pa rin naman eh. Ay, Kayla! Ay, anak, anak. Ito na, ito na. Ah. Sige lang.
Magkano charge ng thirty?
one hundred ten.
Balutin natin to guys. Maayos. Para naman eh, kahit ibalibag nila eh. Kaso nga lang, gagamitan nila to guys ng cutter.
Oh.
Ano naman sa mga?
So ayan, balot na balot na po yan.
Pati yung pangalan, sinama ko na sa balot. Okay, pwede na to. Okay. Ayan. Okay na ito. Ikakat na natin yung jack wrap. Okay.
Ano po yan?